Hello mga ka-Mix Vlog! Welcome to this channel, Mix Vlog. So ngayon po, ito po yung ginagawa ko. Kami po ay nag-harvest ng palay. So ngayon, kung sa waray-waray pa, ako po ay naglalambos ng humay. <laughs> So masayang saya, masaya, masayang saya, masaya po ako sobra dahil kasama ko po yung pamilya ko ngayon. So mamaya po ay makikita nyo yung mama ko dyan. Tapos yung mga pamangkin ko, sila po yung mga kasama ko sa pagtatrabaho dito sa aming palayan.
Maangkon ko man tanang bahin kalibutan,
So ngayon, napakarami po yung uh, anuhin ko ngayon.
apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang.
Ito na sabi pa nga sa waray-waray, iglalambos. Marami pa yung iglalamba ko dyan sa, sa ano, sa lambusan <laughs> kung sa waray na mga palay kasi harvest time ngayon.
Makabot ko man tanang pangandoy ug dungog, tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon.
So matatagalan pa kami nito kasi malawak pa yung aanihin namin na palay. So mga ka-Mix Vlog, maraming salamat talaga sa walang sawang suporta ninyo sa aming channel na Mix Vlog Samarnon. So nag, nagpapasalamat talaga kami sa inyo sobra dahil nandyan kayo palagi nakasubaybay sa amin.
Maangkon ko man tanang bahandi ning kalibutan, apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang.
Tsaka tumataas na po yung subscriber namin. So salamat sa Panginoon.
Makabot ko man tanang pangandoy ug dungog,
So mga ka-Mix Vlog, uh, pasensya na kayo kung minsan lang kami makapag-upload ng video dahil yung kasama ko busy rin siya kasi nag-aaral.
tuaw ning kasing-kasing, ikaw ra gihapon.
So ako naman nabibusy rin ako sa mga gawaing bahay or sa pamilya lang namin.
Tuaw ning kasing-kasing, ikaw, ikaw ra gyud, tungod kay way sama, way sama, way sama sa imong gugma.
So mga ka-Mix Vlog, ano, tulungan nyo ako mag, ano, mag <laughs> ano ng palay para matapos ako kaagad.
Way sama, way sama, way sama sa imong gugma.
So napakarami pa talaga nito. Sobrang bigat ng ano, ng palay yung inaano ko, ina linalambos ko sa <laughs> lambusan.
Way sama, way sama, way sama sa imong gugma. Way sama, way sama, way sama sa imong gugma.
Kasi marami yung ano niya, yung laman ng palay yung bawat isa. Napakarami. Pero salamat sa Panginoon dahil panibagong blessing na naman to na binigay niya. So salamat Lord dahil faithful talaga ang Diyos kahit hindi tayo faithful sa Kanya. Maraming salamat pa. Nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon dahil biniyayaan niya kami ng maraming palay.
Maangkon ko man tanang bahandi ning kalibutan,
So hindi na matagal, uh, maka, matatapos na rin to, tapos makakaani na kami.
apan ang mailhan ka labaw sa tanang butang.
So mga ka-Mix Vlog, dito lang po nagtatapos yung ginagawa ko.
Makabot ko man tanang pangandoy ug dungog,
So nakita nyo naman yung mama ko at mga pinsan ko. So maraming salamat sa walang sawang suporta.
tuaw.